Ano yun? Ano yun? Wala daw, wala daw. Okay, miss nyo na lang.
Paano traveling nyo?
Miss ko na ulit.
Uy.
Wala, wala, hindi siya nagsalita.
Ako na, ako na, ako na, ako na.
Hindi lang ako nakahingi. Wala, wala. Hindi nakahingi. Hindi rason yun, oy. Hindi rason yun, oy. Hindi naka-foul, hindi naka-foul.
Hindi na ako nakahingi ng foul.
Hindi rason na eh.
Hindi, accepted naman na yun.
Ay, ito, ito. Ikaw, foul. Hindi yun rason, oy. Kung palaging ganyan, paano mo siya nakatawag?
Hindi, hindi.
Hindi nakatawag siya, oy. Ano, miss nyo, ano?
Ubis na ubis na eh. Ubis na ubis na eh, di ba?
Oy!
Hindi, aminado naman nung ano eh. Aminado naman niya eh. Hindi, foul yun.
Dapat ang tatawag may bola.
Bagay.
Ang tatawag ng foul may bola, ha?
Hold, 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 hold.
Ito na lang, oy. Ang tatawag ng foul yung may bola. Kaya, hindi ka naka-foul, di isa sa nila.
Game, game. Game, game, game. Kasalanan mo yun. Kasalanan mo. Eh, may bibig ka naman eh. Kasalanan mo yun.
Di, sabi mo kanina, aminado naman eh.
Pero aminado, sabi naman niya, foul siya.
Oo, sabi niya.
Ang problema lang, ayaw pumayag.
Grabe yun, ang dami nun ah. One on one oh, one on one. Yeah, one on one. Oh, huli oh.
Wala.
Ano, ano, ano? Ano good? Kita.
Nakita mo naman, hinataw ba?
Hayaan mo mamaya. Mamaya makikita yung
Hinataw na.
Oh, replay na. <laughs> Replay ko.
Yun ang ano. Magaling sa gilgil. Ay, oo, eh, pinalo mo kamay ko eh.
Pag hindi na shoot, kaming magmi-miss. Kanina, gumigit na ako.
Namiss na, namiss na. Sige na.
Kanina, gusto mo mag-miss pag hindi na shoot.